Parang ang sarap mag-aral nga dito, sir. Tingnan mo ang daming puno, parang UP.
Nice.
Stoner.
May na ako nakausap. Formation, formation.
At nahawi ang dagat sa dalawa. <laughs>
Ate.
Hindi naman ho.
Malaki nga po, 20%.
Parang 20 din.
20 rin? Less than 30?
Oo.
29?
21.
Mabuti naman, kaunti.
Opo. Eh di yung pong naabutin niyo, yun po yung naghi-hearing pa eh.
Ah,
Yun po. Yun po. <laughs> Eh di kailangan niyo po ng TV dun sa inyong home setup.
Mario.
May restaurant din doon.
Oh, meron siya.
Ngayon, Monday to Saturday, may TESDA sila. May pinagkakaabalahan naman.
Lang.
Sino man ho?
One pa. Di ba mamaya pa daw darating.
Tingin
Sa loob po yun nga po, parang ngayon pa lang po kami nagsa-start, kaya di po kami na mismo Tsaka po ano din, eh, parang di naman po sa lahat ng oras kailangan mag-involve yung person.
Do everything. Yeah.
Kailangan gumawa ka din ng sarili mong project.
Ano naman Ang reaction ng estudyante ngayon?
So as of now po, ano, nandun po kami sa point na siguro po malayo na, pero malayo pa, pero malayo na.
Yeah, oo.
Ang buhay na buhay pala yung ganitong klase ng sining.
Yes.
Bakit parang hindi siya ganun ka-open ng tao?
Yes. Yes. Yes.
Which is, siguro po, ito isa yun sa mga goal ko bakit ako sumali ng BAGSIK.
Ang ganda ng ballpen. Eh? No. Ay.
Alam mo mga
Ayan, may perma yan ha. O, sabihin mo yung walang perma.
Na!
Yan kasi, continuity ng mga ginagawa ko.
Ah. Oh.
Transition yan. Kasi ito, kung tutuusin to, symbolism na tong mga building na to eh.
Para malagay.
Uh-huh.
Kasi karamihan ngayon sa mga building na nakikita ko, kahit sa Makati, kahit sa abroad, may mga flowers sila.
Oh.
So ang ibig sabihin, meron silang contradiction between architecture and nature.
Okay. Wow!
So ito namang mga bilog-bilog nito, dati kong style yan na pointillism. So nag-transition siya, ginawa kong bilog.
Uh-huh.
Kaya ang aking movement dito ay combination ng abstract at saka realism, symbolism.
Ang atake naman dun ay ano, social theory. Pero ang pinakamalaki talaga sa ano, sa PCSO.
Kompleto na po ba ang lahat ng participant? Patingin nga po ako sa mga katabi ninyo, baka may nawawala. Meron pa po ba? May naiiwan pa po ba sa labas? Tinatawagan ko na lamang po for opening remarks si Mr. Emmanuel Tolentino.
Judging sa mga age nyo, 12 and 23, naaalala ko nung panahon ko, hindi ko pa rin alam kung anong gusto ko exactly. Life is filled with second chances. In fact, nasa sa inyo kung alin yung pipiliin nyo. Siguraduhin nyo lang lagi na kung ano yung pinili nyo is pangangatawanan ninyo. And I just hope na yung us coming here this afternoon, kung ano man yung kaalaman namin regarding sa sining, gamitin nyo yung art as a way to a better life. And I'm quite sure na ma-enjoy ninyo yung experience na ito. Thank you very much.
Noong kami nagturo dito ng workshop noon ay mas marami. Nakakatuwa naman at kokonti na ngayon. Sana next year wala na kayo dito. At kung kayo man ay may natutunan dito at gusto nyo ipagpatuloy, pagkalabas nyo, i-message nyo kami kung gusto nyo mag-member, at tatanggapin namin kayo para ma-develop yung artistic na knowledge nyo. Ito ay therapy sa bawat isa sa atin para lumawak yung ating magagandang damdamin.
Hearing all these people talk about what's this
Ngayon po, ang magiging art workshop po natin ay may dalawang kategory, which is, yung isa po is oil pastel, and then yung isa po is, siya po yung tinatawag natin na watercolor.
Ako nga pala si Iron Sire Adan.
Ako nga pala si Vincent A. Mabag.
So pwede niyo akong tawagin Kuya Sire at Kuya Vincent. Ang unang kategory na aming ituturo sa inyo ay sa oil pastel. After nun, sunod naman ay watercolor. So ilabas niyo yung ano niyo, yung felt paper. Parati natin tatandaan kapag tayo ay nagdo-drawing, mahalaga na alamin natin kung ano yung structure ng ating dinodrawing. Ngayon, si Kuya Vincent ay gagawa ng circle. Pagtapos na sa paggawa ng circle, syempre ang apple, hindi naman siya perfect na circle, di ba? So lalagyan natin siya ng konting ganito, kanto sa baba. Para magmukha siyang apple, maglalagay lang tayo dito ng ganito.
Lalagyan natin ng tangkay yung apple natin.
Ngayon, alamin natin kung nasaan yung source of light. Dito, makikita natin kung saan yung lighting at saka yung shadows.
Good afternoon, mga boys. Ako si Tita Joy. Last year, nandito ako kasama ng BAGSIK. Ako ang nagsabi sa kanila na merong Bahay Pag-asa doon sa Bolbok. Ako coordinator ng Youth for Christ. So, nauna kaming nagkaroon dito ng activity. Yon. And then sinabi ko sa mga members namin sa BAGSIK na meron ng ganito dito sa lugar na to. Sana magustuhan ninyo yung mga binigay namin sa inyo ng mga art materials. Sana gamitin nyo yan pagka nalulungkot kayo o pagka nai-inspire kayo. Sana mapuno nyo yung mga papel na yan. Nag-start ako na member ng BAGSIK. Mga ka-age nyo din ako. Ganyan. And then ginamit ko yan, nag-practice, nag-practice, hanggang sa na-develop ko yung skills at nag-aral ako ng architecture. At ngayon, The architect na nga, at yun, nagpa-practice na, nagde-design ng mga bahay, mga buildings, at kung ano-ano pa. Sana ma-enjoy nyo yan. I pray na lagi kayong ma-inspire ng Diyos hanggang sa pag-alis nyo dito. Sana maging professional din kayo at makita nyo yung tamang landas para sa inyo. So God bless you all. Thank you very much and I hope you enjoy the rest of the afternoon.
Yung brush natin, gamit yung flat brush, maglalagay tayo ng tubig, sasawsaw natin sa tatlong shade ng green. Habang may tubig yung shade ng green, i-apply natin dito sa papel. Gagawa tayo dito ng dahon. So ganito lang, dampi-dampi nyo lang. Gagawa lang kayo ng, basta magkaroon na siya ng shape na parang puno. So pag puno, pa-curve na gano'n. Pero hindi naman siya perfect na perfect na curve. So syempre may mga dahon dyan, may mga nakausli na dahon, may mga nakausli na kahoy. Basta nasa upper part tayo magsisimula. Kapag dinampi nyo na, tapos wala na siyang ano, sunod naman natin is yung kahoy. Yung trunk na gagawin. Gagayahin lang natin yung structure niya, gawin natin basic. Kung makikita natin may mga paway, gawa muna tayo dito ng ganito malapit sa dahon. Gamit yung flat brush. Yan, ganyan lang. Tapos sunod, gawa tayo yung pinaka-main na trunk niya, yung pinakamalaki. Pag kulang, pag natutuyo na yung ano nyo, yung watercolor, lagyan nyo lang ulit ng tubig. Huwag kayo matakot. Basta kapag napapasobra lang ng tubig, sa tingin nyo ay mababasa talaga ng sobra yung papel nyo, maglagay lang kayo sa tissue.
Inaanyayahan ko po ang lahat ng BP residents na pumunta dito sa unahan para po magkaroon tayo ng photo op with your artwork. Bibigyan ninyo.
Yan.
Okay lang po kayo.
Kahit short, short and sweet lang na message.
Yung instructor.
Oo.
And then, syempre,
Hindi to kasali ah.
ang ano po, bale ang mga art materials po na pinamigay kanina ay inyo na. Ganun din po kalinis tayo aalis. Yun lamang po.
Ayan, yung mga natira yung art materials, di ba pinakita naman kanina ni Coach?
So, ang aming napili,
Baliktad, sir.
Salamat, Dok, sa inyo. Salamat sa
Ako palang taga Chikis.
Aha. Yan, lumuwag na. Thank you.
Ini pa. Sino pa?